So ano nga ba yung mga bagay na wag na wag niyong gagawin sa isang babae para hindi siya mabilis maumay sa'yo, no? Alam ko, Lods, maraming mga lalaki ang gumagawa nito, no? Na hindi nila alam na uumay na sa kanila yung partner nila. Ito nga yung unang dahilan kung bakit ang babae ay nauumay sa isang lalaki. Proceed na pa tayo agad sa number one. Laging binibembang. Mm. Maraming tinatamaan dyan. Alam ko, kayo mga lalaki mahilig kayo bumembang. No? Gusto ninyo araw-araw, di ba? Maya-maya, segundo, di ba? Alam niyo, Lods, ang babae kapag binibembang mo araw-araw, gabi-gabi, no, nauumay yan. Believe it or not, no? Tanungin niyo yung mga babae. Sa viewers kong babae dyan, lagay niyo sa comment section sa baba kung tama ako o hindi, no? Kami mga babae, Lods, karamihan sa amin, no, ayaw talaga namin ng binibembang kami gabi-gabi. No, nauumay kami sa lalaki. Kaya kung ayaw maumay sa'yo ang jowa mo ngayon, huwag mong bembangin lagi-lagi. At least, every three days or two days man lang, alternate. Ngayon, huwag. Bukas, bembang. Huwag ngayon, bukas bembang. Ganon, no? Hindi po yung gabi-gabi, no? Mas maganda nga, Lods, kung every three days o four days para yung babae talagang sabik, no? Mananabik sa'yo ang babae. Pero kung gabi-gabi, ginagawa niyo ng pampatulog yan, no? Sleeping pills, ay hindi po maganda yan, no? Lalo-lalo na kung hapon bebembang ka, tanghali, bebembang ka, and then gabi. May mga ganun eh, no? Normal lang po sa mga bagong mag-asawa yan na talaga nagbebembangan gabi-gabi. Pero kung ah, magjowa pa lang kayo, hindi nagbebembangan kayo gabi-gabi, or and then ganyan, no? Ah, lagi yung binibembang yung jowa ninyo, no? Gusto nyo lang kitain, bebembang kayo, no? Huwag na huwag niyo pong gagawin yan. Talagang ang babae, Lods, magsasawa sa'yo, no? Hindi ka mamimiss na babae kapag laging binibembang. So, sabihin niyo naman sa akin, eh, kalokohan mo, ang jowa ko nga, laging gusto, binibembang ko siya eh. So, marami kasing ganun mga lalaki na, ganun po yung isip na, kalokohan yan, mas mamahalin ka nga ng babae pag binibembang mo palagi, no? Alam niyo, Lods, oo, mahal ka ng babae. Andun na nga tayo eh. Pero ang sinasabi ko dito, yung babae, hindi na sa'yo mananabik, no? Hindi ka na niya mamimiss kapag lagi mo siyang binibembang, no? At, alam niyo, Lods, ang pakiramdam ng babae pag kagabi-gabi binibembang, dry po yan, no? Kaya po ang babae talagang, kayo lang ang masasarapan. Kami mga babae, oo, naka-enter lang, pero sabi mo nasasarapan kami, hindi, no? Kasi po umay kami, no? Para lang po yan, Lods, biko, no? Na araw-araw mo kinakain, mauumay ka, sobrang tamis. So, kaya, Lods, I suggest kung may jowa kayo, at least every three days man lang. Huwag niyo naman, huwag niyo naman sagad-sagarin na parang wala nang bukas, no? Bembangan kayo ng bembangan. Eh ako, hindi ako masyado napapabembang eh. Yung asawa ko minsan na pagsasabi sa akin, bembang tayo gabi-gabi, medyo, medyo mahilig din yun eh. Sinasabi ko, wag, huwag muna ngayon kasi tuyo ako eh. Wala akong gana. So, bukas na lang o kaya next day para, para ako mismo magyayaya sa'yo. Ginaganon ko yun, oo. So, proceed naman po tayo kagad sa number two. Masyado kang stricto. Ayaw na ayaw rin ng ito ng babae, Lods, no? Ang babae na uumay sa isang lalaking masyadong stricto. Yung mga lalaki na masyadong seloso na pati pananamit, sinisita, mixing short, kita konti yung ganito ito, sinisita. No, nagagalit na agad. May kasyat na, na lalaki na hindi naman nagliligawan, nagagalit na agad, no? And then parang sobrang stricto ka na nga sa lahat ng bagay, no? Masyado ka nang pakialamero, no? Yung parang gusto mo sakalin na lang yung jowa mo, no? Wala nang kalayaan yung jowa mo. Alam niyo, Lods, no? Kahit nga asawa mo na, may onting kalayaan pa rin dapat, no? Para kayo rin po kami mga lalaki, no? Kayo mga lalaki, syempre, kahit may asawa at anak kayo, gusto niyo pa rin paminsan-minsan, may onting Alam mo na, parang freedom, di ba? So, ganun din po kami mga babae. Hindi naman yung freedom na mag mangangaliwa ka, hindi ganun, Lods, no? Uh, at least, huminga man lang, no? Magpahinga, mag-relax, no? So, ganun din po kami mga babae, Lods. Kaya po, kung ikaw po ngayon na istrikto sa jowa mo ngayon, mauumay sa'yo yan, no? Tigil-tigilan mo na yan, no? Tama konting ano lang, Lods, no? Pwede ka magselos na sa lugar. Huwag niyo masyadong istrikto na, yun nga, para kang kontrabida sa buhay niya. So, kaya, Lods, kung ayaw maumay sa'yo yung babae, wag na wag niyo pong gagawin yung dalawang bagay na yan. O, nagkakaintindihan na ba tayo? Itsende. O. So, sa mga nakaintindi yan, taas ang kamay. Sa mga hindi, taas ang paa. So, again, dito na lang po tayo mga Lods. I hope you learned something new in this video. More videos to come. So, stay connected and see you again to my next video. God bless. Bye-bye!